Tayo ulit mga buddy, no? Second video na natin to. Yan natin mga repa
Mag-move.
Na
Ay, wag.
Ito
Nagawa mo na kami ng ano.
Ito ang malulupit.
Tumama ka.
Kaya mo na, gago yan.
Ayan, malulupit natin ng mga buddy ko eh.
Wag.
Hindi kami bad boy, mga siraulo lang.
<laughs>
Kasi nga, pag hindi namin kaya, may lalabang kami sa mga animal na yan.
Hindi,
Oh, yan oh.
Putang na Kung malalaki, hindi babae kami ah.
Ganyan.
Ay, kaya pala.
Ganyan kalilyon.
Kahit nga mga vlogger, mamaya, bubuntal na vlogger rin eh.
Nagalit si Bogart dyan.
May Bogart pa ba sinasabi? Ay, wow.
Kita niyo, yung Bogart namin yan.
Lumabas ang Bogart dito. Makikita niya kung sino.
Maoy.
Bogardo.
Hindi ko alam kung maoy. Depende sa taong mga maoy. Eh ako, may hindi mamaoy. Lasinggero lang kami.
Singgero ka nga eh.
Doon, doon. Huwag ba akong turo-turo dyan? Sira ulo ka, bubuntalin kita hanggang mamaya.
Hindi magsuntukan tayo.
Yan mga buddy ko, no? Yan si Buddy Florencio namin, no?
Di gawin mo. Pag ginawa mo yan, papatulan kita, gago ka. Baka akala mo siguro, eh, pag ganun-ganun lang ako ngayon.
Eh, bakit kita papatulan?
Ha? Tuloy na rin ako ah. Ha? Taga Nueva Ecija pa naman ako.
Walang pakialam sa'yo.
Ah, sa Nueva Ecija ka pala. Dito ka pala sa bahay ko, gago ka eh. Seseplakin kita rito.
Sabi mo gagawa ko.
Bakit kailan ba hindi ka naging gago? Animal ka.
Ikaw nga, gago eh.
Noon, magkasama tayo.
Hindi matulog ako.
O di na, pag natutulog, inaantok. Matulog ka na nga doon.
Pero ano ka ba?
Hindi. Sige, matulog ka ron. Tarantado kami naman.
Nagalit ba sa akin?
Ha? Basta Sinabing matulog, matulog.
Nagalit ka? Nagalit ka nga.
Nagpapaliwanag lang.
Hindi, ano ba iniisip mo ngayon?
Eh, kagaguhan.
Lasing ka na ba?
Nakainom lang.
Tarantado kami.
Noon pa man.
Nag-inom tayo dito, di ba?
Ikaw, umiinom pa ako, hindi pa umiinom eh. Sige, tagayin mo ko, saka ako inom.
Imbes
Gago, gago ka ba? Tagayin mo ko, saka ako inom. Pag hindi mo ko tinagayan, hindi ako inom.
Ayan na, mga buddy. Mag-aaway na itong dalawa.
Sabihin,
Tumutulong ako.
Saan ka tumutulong?
Ano ba yung sinasabi mo?
Ha?
Sige. Pabayaran ko yun ha, bukas.
Saan ka magbabayad?
Kakausapin ko yung, sino ba yung, Tiyuhin mo, tiyuhin mo.
Huwag ka magturo. Sino tiyo? Ala ko tiyuhin dyan. Mga animal yan. Sino tiyuhin ko dyan?
Ba't ganyan ka?
Ngayon lang ako nagsasalita kasi mga Hindi.
Galit ka sa akin. Ano gusto mo? Suntukan tayo?
Hindi, huwag mo ko hamunin at
Ay, magsuntukan tayo ba?
Tatayo ako rito.
Ay, suntukin mo na. Suntukin mo na.
Tangin ko.
Suntukin mo na ako.
Hindi, huwag sampal pa lang yan, puta, parang babae ang putang. Totoo ba?
Ganyan ka ba? Ganyan ka ba magalit?
Noon. Hindi pa. Mamaya pa lang. Tarantado ka.
Wala ka talaga.
Gago ka.
Wala kang silbi.
Putang ina mo ka, paano wala silbi? Ikaw nga hindi pumapatol. Paano wala ka silbi? Di, ibig sabihin, takot ka sa akin.
Ha? Anong gusto mo? Suntukan tayo ngayon?
Eh, paano sumusuntok ka? Ako, sumasampal lang nga, hindi pa ka sumuntok.
Tatayo ko.
Ah, sige.
Suntukan tayo?
Ha?
Suntukan?
Saan banda?
Hindi kita hamuin kasi ang army, ito sinasabi ko sa'yo.
Paano army ka ba?
Hindi lalaban. Eh, anong gusto mo?
Puta, nabasag na baso.
Eh, wala akong pakialam.
Uy. Putang ina niya.
Matutulog ako. Anong gusto mo?
Tumigil.
Lalabanan mo ako? Hindi ko lalaban sa'yo.
Tumigil. Ano, basag na yung baso, brad ah.
Kaibigan. Kaibigan ako.
Hindi nakuha ta, barda.
Ayan.
Brad.
Tumigil ah.
Hindi kumuha? Hindi nakuha? Hindi ko nakuha?
Anong hindi na ko?
Hindi nga nakuha, Bart.
Hindi nga. Kaya mo nga ako. Tulog tayo dito.
Basag mo na yung ano.
Tulog tayo. Hindi kita lalabanan. Naiintindihan mo. Pero ikaw,
Ay, hindi ko alam doon dalawang daw. Mga niloloko lang ako eh.
nilalabanan mo ako.
Asa ba yung sinalas ko? Putang ina mo ka.
Wala akong pakialam sa tsinelas mo.
At matulog tayo sa bahay.
Ah. Tulog tayo.
Eh, inaantok.
Tangina, basag yung baso mga ano oh.
Tulog tayo.
Bali oh.
Tara.
Ayun.
Gago ka ba?
Eh, sino gago?
Ano.
Putang ina mo ka.
<laughs>
Tangina, sinasabi ba pinaprank ko nito mga kabady, no?
Ikaw yung gago. Tara. Tulog tayo.
Pinaprank mo.
Eh.
Bart, tulog muna tayo sa bahay.
Sige.
Sige, sige, sige.
Gago tong hype na to eh.
Ayan, hindi, okay na yan. Hindi, okay na, pagpahinga naman natin siya.
Ang tao.
Pero kung gusto mo na rin magpahinga, okay lang.
Hindi, Bart.
Ako, dito muna ako.
Hmm?
Okay lang ako. I'm a good.
Tarantado ko ba? Baka ma...
Hindi, wala problema. Dito lang muna ako.
Bart, bahay ko ba? Ito ha.
Yan.
Ay, mga...
Yan si
Hindi, hingi ako ng pan.
Buddy Florence. Yan. Tsaka si
Kaya, salamat ko na, Bart.
Vlog na. Lorraine.
Hindi, Bart.